Dormirse en la cama, darse prisa en tu alma, ratoncito en el club, no eloica, glu glu glu. Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita se de botín cuando visita a su abuela. Si necesita una amiga, debe hablar con ratoncito. Si quiere ser mi amante, debe ser alta y delgadita. Lunes, martes, ratones, pez, miércoles, jueves, todos, todos. Lunes, martes, ratones, pez, miércoles, jueves.
Good morning, Royal Class! Nasaan ang ating gana? <laughs> What's up, what's up, mga Mawinians? This is the Princess of the Universe, Maui Sensei. Welcome sa ating bagong channel, the Hierophant YouTube channel. Okay, this is supposed to be a recorded vlog, mga ate at kuya. Kaya lang kakain din ng oras kapag di-record ko. Say, magre-record ako ng 15 minutes. And then, i-edit-edit ng konti, and then i-upload. Kakain talaga ng oras, no? Mga, palagay na natin 30 minutes bago nyo mapanood after ng aking recording. So, sabi ko, i-live ko na lang. Total na extra ko naman yung ating discussion dito sa live natin. So, yeah, i-live na lang natin. At kapag nandyan kayo magko-comment, di mababasa ko. Dito kasi sa Hierophant Channel, konti pa lang naman ang ating subscribers dito. So, kung kayo ay magko-comment dyan, mas mababasa ko lahat. Ano po? Nakakalungkot lang yung balita, mga ate at kuya, at may pakialam ba si PBBM sa mga nangyayari ngayon? Well, alam naman na nating wala. <laughs> Tama ba? Alam naman na natin na deadmatology ito, wala tong empathy, walang pakialam sa nangyayari. Pero nakakalungkot pong talaga magpapasko. <clears throat> Katulad ng mga kakilala ko na napaslang, ngayong December ha, napaslang na aksidente, may mga kakilala rin akong nakapatay kasi nga nalulong sa pulveron. Ang dami ngayon nagpapayatan, balik na naman ang kalakaran ng droga. So tumataas ang, medyo ano no, medyo, tawag doon, medyo may term dyan eh.
Medyo may correlation yung pagtaas ng, 'di ba, ng krimen sa Pilipinas sa pagkalat din ng droga. Kasi syempre, ang gumagawa naman ng krimen, mga taong desperado sa buhay, right? Kailangan ng, 'di ba, hirap sa buhay, kailangan ng kailangan ng pambili ng makakain, ganun, kung ano pa man. Yeah. Or maybe kailangan ng pantustos sa bisyo, kaya gumagawa ng krimen. Silipin ko lang ang audio, baka wala na naman tayong <laughs> audio. <clears throat> So, yeah, nakakalungkot isipin na ang mga kababayan natin, nasabi nga sa vlog ni Miss Marley kanina nakaraang araw ay mga tinuturing laging bukang bibig ni Kuting na mga makabagong bayani daw. Ito naman si Kuting, puro ang mga sinasabi pang ano, mga cliche-cliche, di ba? Mga makabagong bayani daw ating mga kababayang OFWs, mga Pilipinong migrante, or yeah, mga migrant workers, ganyan, do, mga nakatira na sa ibang bansa tapos nagre-remit sa Pilipinas. Alam niyo, kung ako nga tatanungin mga ate at kuya, mapapatunayan lang na asenso ng isang bansa kung mababawasan na ang mga nangingibang bansa, right? Hindi ka naman aalis ng Pilipinas kung maraming opportunities dito eh. Hindi ka mangingibang bayan kung marami kang ma-apply ang trabaho or hindi ka hikahos sa bansa mo. Actually, hindi mahirap ang Pilipinas, mga ate at kuya. Ang ganda ng klima sa atin. 'Di ba? Polluted. Ay kakapabayaan na rin yan ng mga nakaupo, 'di ba? Dahil sa kasal at saka sa kasalawlaan din ng marami. Pero di hamak na masarap din namang mamuhay sa Pilipinas. Kumbaga may potential ang Philippines na umasenso eh. Ang ganda ng Pilipinas, hindi natin kailangan ng mga man-made structure para mag-boom yung tourism natin. Maganda ang ating mga, 'di ba, ang ating nature, ang tourist spots natin. Nasa atin ang Boracay, nasa atin ang Palawan. 'Di ba? Mayroon tayong one of the ancient wonders maybe of the world, or maybe one of the seven wonders of the world, ito nga pong rice terraces. Ang gaganda ng mga tanawin sa Pilipinas. May potential na umasenso ang bansa natin. Kaya lang, bakit hindi nangyayari yan? And then, nagre-resort pa yung ating mga kababayan sa pag-alis na lang at maghanap na lang ng greener pasture. And then, pag-uwi ng Pilipinas, at dito nga gustong magpasko sana, ngayong holiday seasons, ganito pa ang nangyayari. Hindi lang po kasi nasaksak ang OFW. Hindi ko lang magamit yung word na chinugi or finatay dahil baka ako ay ma-strike ng YouTube. Yan din po yung nangyari dun sa main channel natin, yung Maui Spencer. Bago pa itong Princess Maui na yung pinaka-main channel natin ngayon so far dahil natenga na yung Maui Spencer. Yun talaga yung una. Yun yung nangyari sa Maui Spencer nung napag-usapan ko yung chinuging tatay ni Doc You-mole. Tinanggalan ako ng monetization, na strike forever ang Maui Spencer. Kaya nag-iingat akong gamitin yung word na yan dito. Pero ito pong OFW, hindi lang nasaksak po, natsugi talaga. At reflection niya ng pagtaas ng krimen sa Pilipinas. Porke ba OFW marami ng pera? Hindi naman ganun lahat eh. Nung pumunta po ako ng Hong Kong, mga ate at kuya, like-like po tayo ah. Nung pumunta ako ng Hong Kong, Kita ko doon na yung, di ba may mga OFW na rumaraket pa bukod sa may trabaho na sila, di ba, sa household, di ba, tagalinis ng bahay at kung ano-ano pang trabaho. Rumaraket pa sila, nagbebenta ng SIM card sa mga tulay-tulay doon sa Hong Kong. May kanya-kanyang raket. Nagdo-double job. Na ako nga naawang tumingin, my God, kababayan ko ito, nagmumukhang yagit. Tapos pag day off, well, ganun talaga siguro ang practice sa Hong Kong. Pagka day off mo, lumabas ka ng bahay ng amo mo. Kaya yung mga kababayan nating OFWs, naglalatag ng karton doon sa mga tulay-tulay, sa mga parks, no? Doon sila nagsispend ng oras nila ng day off nila dahil kailangan nilang umalis. Kasi family time yata ng mga Cantonese yan or ng mga taga Hong Kong na kapag sila lang during every Sunday sila lang, walang kasambahay. Parang ganun ang ganap, 'di ba? Or maybe that's how they practice ng pagbibigay ng day off. Lumabas kayong mga kasambahay namin, oras namin to dito, walang ibang tao. Baka ganun ang ganap. Kaya yung mga kababayan natin doon nakatambay, nakahiga sa mga sa malilim na part na katulad ng tulay nga, tabing kalsada, sinasara naman kasi yung ibang parts ng Hong Kong Central eh, para doon magtipon-tipon ng mga kababayan natin OFWs. Kaya nakakaano lang, hindi nakakahiya, pero nakakadurog ng puso makita mo yung kababayan mo doon na, 'di ba? Na gumagawa ng paraan para makaraket, para may ipadala sa Pilipinas dahil hindi naman mangingibang bansa ang mga Pilipino kung okay sa Pilipinas, tapos pagdating doon mukha ring yagit, mukha ring kawawa. So kapag umuuwi man po ang mga OFWs, baka nga ang iba dyan nangutang pa. Tama ba mga ate at kuya? Nanghiram pa ng pera para lang may bit-bit na pera. Kasi may mga iba rin kababayan tayong Pilipino na nagpapalending eh. Baka maganda ang trabaho abroad, di ba? O, may kilala akong mga nag-i-Italia, ang laki-laki ng sweldo sa Italy eh. Pero umuutang para may uwing maraming pera sa Pilipinas, no? Kasambahay sa Italia, pag uwi ng Pilipinas, buhay reyna, ubos din ang bitbit na pera. Pagbalik ng abroad, ganun ulit, alila ulit. So hindi po talaga maganda ang sitwasyon ng lahat ng OFWs, di ba? Nasabi lang na ng ibang bansa kasi walang opportunity sa Pilipinas eh. Tapos ganyan, uuwi para ngayong Pasko. Kuting o umuwi OFWs, wala kaya talagang pakialam. Dead maka. Anyway, bago natin pag-usapan, I wanna say hi to magpa-ending muna. <laughs> Ay, ano ba yan? Okay.
Ayan. Wala man pong pakulay dito sa live natin sa Hierophant, pero gusto ko pasalamatan ang aking ate from the US sa kanyang pamasko sa akin. Pinadala niya kanina habang nagla-live tayo sa Princess Maui. Thank you so much, ate. You know who you are. Ayan, I wanna say hi also to Ate Max Lasqueri. Salamat din sa pamasko niyo sa akin. Ate Mirna Lim and Romantic Moon. Nakapag-like na po ba ang lahat? Aha, nag-like na ba? Tingnan ko nga, di ko makita eh. Okay, nakapag-like naman na ang iba. Okay, let's proceed sa discussion mga ate at kuya. Nakakalungkot na balita at ang tanong ko nga po kung may pakialam ba ang ating presidente sa mga nangyayari ngayon. Pero isang OFW ang umuwi ng Pilipinas para siguro mag-spend ng Pasko. Eh, syempre masaya ang Pasko sa Pilipinas mga ate at kuya. Pero sinawing palad po, nasaksak, napatay ang ating kababayan. Talaga namang kalunos-lunos, tama ba yung term? 'Di ba? Parang matinding dagok ito hindi lang sa kanya kundi sa kanyang iiwanang pamilya dahil usually ang mga OFWs po ay mga breadwinner, 'di ba? Sila ang tumutustos para sa pamumuhay ng kanilang mga kamag-anak na nasa Pilipinas. Usually yung OFWs yan eh. Kaya ka nag-abroad para dahil wala ka nga makitang hanap buhay sa Pilipinas or maybe ikaw ang magpapaaral sa mga kapatid mo, 'di ba? Or sa mga pamangkin, isa-sacrifice mo talaga ang sarili mo, mapapalayo ka sa mahal mo sa buhay. Dahil nga po kung may trabaho ka man sa Pilipinas, hindi magiging sapat. So isang kababayan, I think itong picture na to sa Okada to. Yeah, maybe this is in Okada, Manila. Familiar sa akin yung lugar. Comment nyo nga po kung Okada yan. So ito po yung balita kanina lang from GMA7. O, sa halip na masayang Pasko, kamatayan ang sinapit ng isang babaeng overseas Filipino workers na kauuwi pa lang sa Pilipinas. O, ang biktima hinihinalang nadamay lang sa hidwaan. What? Okay, hidwaan. Hindi naman hold up ang nangyari. Nadamay lang sa hidwaan ng suspect at kasambahay ng kanyang kapatid. So, yung kapatid nitong OFW ay merong kasambahay or katulong. Kaso mo, may awayan. Yung katulong ng kapatid niya, nadamay siya. So, parang mass killing. Pinatay lahat ng ano, ng nasa loob ng bahay or something. Huwag sana ako ma-strike ha. Panoorin natin yung video mga ate at kuya ha. May video naman to eh. Eto. Alright, let's watch. Sana.
15 saksak ang kumitil sa isang OFW na umuwi sa Pilipinas para sana makasama sa Pasko ang kanyang pamilya. At batay sa investigasyon, nadamay lang ang biktima sa insidente na ayon sa mga pulis ay crime of passion. Saksi, si Emil Sumangil, exclusive.
Sa loob ng bahay ng kanyang kapatid sa isang exclusive subdivision sa Antipolo Rizal, natagpuang patay si Kenneth Minica Seming, 29 na taong gulang na OFW. Hindi bababa sa 15 saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ng kanyang tinamo.
The worst Christmas ever. We're looking forward to have fun this Christmas, kahit simple, mas masakit dito. Napakabait ng tao niyan. Mahal siya ng mga bata. Yun ang hindi mababalik. Ang anak ko nga tawag sa kanya, mami. She's a very good person. Didn't deserve this.
Ang person of interest si Art Tondo, dating tauhan ng pamilya na nauna nang pinaalis muna.
I said that made it in a nice way na magbakasyon ka muna. I already had some bad experiences with him through yung mga pera, pag-handle ng pera, pag-handle ng tao, yung ugali niya medyo mahirap ng sa pakisamahan, mayabang.
Palabas ng subdivision, dala ang isang bag at nagpupunas pa ng kamay, subject na ng follow-up operation ng tricycle na kanyang sinakyan. Tapos na pong mag-imbestiga ang PNP Scene of the Crime Operatives at pinahintulutan na po tayo ng pamilya ng biktima na makapasok dito sa crime scene. Narito po ang ilan sa personal na kagamitan ng biktima. Makikita pa ang tigmak ng dugo sa kanyang damit, maging dito po sa sofa. Ayon sa investigasyon, dito po natagpuan ang labi ng biktima. Ang kanyang ulo ay malapit sa pader. Meron hong mga marka pa ng dugo dito sa pader na yan. Ang kanyang paa ay narito po sa aking kanan. Meron din tigmak ng dugo sa flooring. Ayon sa investigasyon, mga kapuso, hindi pa basta umalis ang suspect at nagpunta muna ito sa maid's quarter dito. Ang palatandaan, yan hong marka ng dugo na yan sa pintuan. Sa kanyang pagtakas, hindi ho siya dumaan sa main door kung saan siya pumasok. Dito ho siya dumaan sa laundry area. Naglakad palabas ng pintuan na yon patungo sa labas ng subdivision. Ayon sa kaanak ng biktima, malabong robbery ang motibo sa krimen.
Kung pagnanakaw, bakit yung cellphone lang ni Kanisang nanakaw samantalang katabi niya sa katawan niya ay yung bag niya na nandun ang wallet niya, nandun ang card niya, nandun pa nga pati passport niya eh.
Ang posible ayon sa mga pulis, pilit itong nakikipagbalikan sa dating kinakasama, nakasambahay rin ng pamilya ng biktima.
Binlock niya. So wala nang recourse yung suspect kundi dumalaw sa kung saan siya ay kasambahay doon sa Pinangyarihan ng krimen.
Wala raw sa bahay ang dating kinakasama noong mga oras na pumasok ito kagabi at ang nadatnan at posibleng napagbuntungan ang biktimang OFW. Patuloy ang follow-up operation para mahuli ang person of interest.
Nadamay lang, no, sa crime of passion yung biktima. Delikado po ang taong ito. Ano?
Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, ang inyong saksi.
So hindi kaya nagpupulvoron din yun mga ate at kuya? What do you think? Okay, granted, hindi hold up ang nangyari. Pero nakakalungkot dyan, OFW yun. Makikialam kaya si Kuting? I mean, yeah. Ano ang gagawin niya? Okay, hindi yun pinaslang dahil nga gustong mang-hold up para maitustos sa bisyo. Naaning lang sa pag-ibig sa kasambahay? Naaning lang ba yung lalaki na tsumugi? Dahil mahal na mahal niya yung katulong nung parang kano kanina na brother-in-law nung napaslang. Yun ang inabutan, wala daw dun yung kasambahay eh. Oh. Well, yung lalaki mukhang tao rin nung brother-in-law, di ba? Pinaalis na nga lang yata nung brother-in-law nitong OFW na parang foreigner na ang mukha, mukhang kanu-kanuin, mukhang may lahi eh. Oh. Pero papaslangin talaga, hindi naman yun ang pakay niya eh. Ito, hindi ito ang pakay nung lalaki. Kung may galit man siya sa jowa niya na katulong nung kapatid nito, bakit ito ang tinegi niya? Baka yun yung nagpupulvoron, mga ate at kuya. Kuting, ano itong nangyayari sa Pilipinas? Oh, kalat ang pulvoron, kalat ang krimen, and now OFW. Diba? Dito sana magpapasko, tas ganyan ang nangyari. Well, ano pinagkakabalahan ni Kuting ngayon, mga ate at kuya? Ito ang nakita ko. Nga pala, may mga post-post siya patungkol sa ano ha, sa tawag doon, sa LGBT. May ginawang resolution or whatever si Kuting para sa mga miyembro ng third sex, no? Mga, kami nga LGBTQIA+, mga girl boy, hindi, mga bakla tomboy. <laughs> Hindi pala kasama ang girl boy. Lesbians, gays, transgenders, bisexuals, ano yung I? LGBT. Nalimutan ko yung I. And then A. Dami. LGBTQI, queer. May queer pa nga. Oh, basta mga ano yan, mga Becky at mga tumbapatis. Oh, may mga ganun siya. Kailangan daw ano. Yun ang inauna mo, Kuting.
And eto rin na nakita ko, oh, ayan, oh, nagyayaya siyang pumunta sa Malacanang. Diyos ko, sa lala ng traffic ngayon. O, punta kayo sa Malacanang, dito kayo mag-celebrate kasi meron siyang mga park-park na ganyan, may mga palaruan, o may pasimbang gabi din sa Malacanang. So tara daw sa Malacanang. Welcome daw ang lahat. Masaya daw doon. Bakit nilalangaw ba? Marami namang tao ah. O may pasimbang gabi, may ito mga inuuna mo kuting, ginagawa mong peryahan ang palasyo. Well, okay naman yan, pero ang daming problema ng Pilipinas, pangitang-pangita. Baka yung lalaking tumegi sa OFW, bangag yun eh. Bakit niya papatayin to? Hindi naman yan ang hinahanap niya. At bakit siya pumasok sa bahay na hindi naman siya welcome or hindi siya nagpaalam na dadating? Tapos pumatay ng nandun, ng inabutan. Oh. Ha, kuting, gawa mo to ng paraan. Ang inuuna mo, mga perya-peryahan na ganyan. O ayan, nagpapabango kayo sa mga mauuto nyo. Sinong pupunta sa Malacanang? Sinilip ko kasi mga ate at kuya ang lagay ng traffic ngayong 24. Balitang-balita po, ano, ang heavy ng traffic. Dali, tingnan ko yung sa GMA ah. Ayan, even yung mga flights sa NAIA o mga ate at kuya, balita rin. Oh. Oh, ang tindi daw, agahan na daw ang pagbiyahe dahil ano na, siksikan na. Ayan yung PITX, oh. Inaasahan na nila 180 plus ang passengers kasi nag-uuwian po ang mga kababayan natin. Ito rin yung, oh, di ba, day off din. Long weekend mga ate at kuya eh. Linggo na ngayon dito, 24. Ang Pasko sa Pilipinas ay 25 Monday. So long weekend, di ba? 3 araw na walang pasok. So mag-uuwian, di ba, sa kanilang probinsya mag-suspend ng holidays. Oh. Sino ang pupunta ng Malacanang? Traffic na traffic sa Maynila. Ay di yung mga malalapit lang doon. Kuting niyayaya. Mabubwisit lang ang mga Pilipinong pupunta dyan sa Malacanang, maiipit sa traffic, 'di ba? Pag-uwi, ganun din, ipit din sa traffic. Puro kayo concert, kasiyahan, kung ano-anong ganap nyo sa Malacanang, pati yung birthday ng jowa ng politiko, dyan yung sineselebrate. Ngayon, aabangan namin ang pahayag mo, OFW ito. I mean, dapat pantay-pantay naman ang turing sa mga Pilipino, mapa OFW ka man or taga rito, basta, 'di ba, may nangyari hindi maganda sa'yo, dapat i-address to ng Pangulo. Baka mamaya yung pumatay dito, adik-adik pala. Ano ko, ting, gagawa mo ng paraan, hindi part ng SONA mo ang pagsugpo sa droga. Wala kang sinabi about, 'di ba, gagawa mo ng paraan ang problema sa droga. Yabang na yabang kayong bilyones yung nako-confiscate yung Mga pulburon, na-confiscate nyo. Ang tanong, napakulong nyo yung nagmamanufacture? O ngayon ang allegation ni Miss Maharlika na si Kuting daw ay parte ng narco list. Ano, papansinin niya yan? Ito kaya nangyari sa OFW, papansinin din niya. Kayo po mga OFW, gaganahan kayong umuwi sa Pilipinas? Baka dapat kayong manawagan sa presidente, anong magagawa natin? Inalis na yung GC nyo, yung group chat nyo. Di ba may group chat yan? Sina Miss Maharlika, pati si Miss Pebbles Talakera, at ang mga OFWs. May GC ang mga OFWs na parang inalis ng inalis na ng mga taga-PCO, right? Inalis ni Nabukangkang yung mga nasa group chat na yan ng mga OFW. So parang na-dissolve yung GC na yun eh, na nandun sina Miss Maharlika at Pebbles. So walang pakialam sa mga OFW. Tama ba ako? Paki-comment po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo. Alright. Ate Ira, hello, hello! Silipin ko ng comments nyo. Humpy Dumpy TV Vlog. Possible daw. Ang panggulo ng Pilipinas, wala pakialam yan, busy siya mag-isip saan lilipad. Oo, bigla natin nakikita kapag state visit or biyahe abroad, biglang lumilitaw. Pero kapag ka mga anong sabi ni Miss Maharlika, pagka hindi daw niya kayang harapin ang problema, nagbumukmuk sa kwarto. <laughs> Sino ba yung nag-comment na na-sign daw yun ng mga polvoronic? Parang hindi sila claustrophobic, pero takot sila sa problema. Problem phobic ba si Kuting? <laughs> Kapag matindi ang problema, nagkukulong sa kwarto. Ano ba yun? Talaga ba? Ang syongit niya, mukha siyang taga-igib ng pampakain sa Joboy. Sino? Si Kuting? <laughs> Sino? Ate Ira. Ayan. Dapat ituloy, ibalik ang sign, ang sigla ng war on illegal drugs. Kasi feeling ko, drugista yung lalaki yun, wala sa sariling pag-iisip. Crime of passion, baka palusot lang ng media yan. Baka palusot ng media, no? What do you think? Well, anyway, maigsi lang po yung live natin. Ha? Salamat again po sa ate ko from the US sa kanyang pakulay sa ating live kanina. Mag-iingat po ang lahat and God bless. Class dismissed. Bye!
Kung Pao O'Malley! Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarita sacude botín cuando visita su abuela. Si necesita una amiga.